Walang patid ang pag-atake ng Israel laban sa grupong Hamas sa Gaza. Di nga nila pinakinggan ang mga tawag para sa ceasefire. Nasapul pa ng airstrike ng Israel ang isa pang refugee camp. Narito ang report.
Kanya-kanyang hukay ang ilang residente sa malalaking tipak ng bato na yan sa Gaza, sa bahagi yan ng gusali na nagsisilbing refugee camp. Bumagsak ito matapos umanong masapul ng airstrike ng Israel. Wala nang buhay ang ilan sa mga biktima nang matagpuan ang kanilang mga mahal sa buhay. Aabot umano sa 47 ang napatay sa refugee camp. Patuloy naman ang palitan ng magkabilang panig ng mga raket. Ang Hamas nagpakawala bilang ganti raw sa pagpatay ng Israeli forces sa mga sibilyan. Raket at mga airstrike rin ang sagot ng Israel sa Gaza. Kabilang sa natamaan ang isang playground. Sa isang video, ipinaliwanag ng Israel kung bakit kabilang sa pinuntirya ang playground. Ipinakita nila ang mga butas sa lupa na anilay mga rocket launcher ng grupong Hamas. Tuloy-tuloy rin ang bakbakan ng ground forces sa kabila ng panawagan ng ceasefire. Sa kabuuan, aabot sa nasa 11,000 ang nasawi sa digmaan ng Hamas at Israel. Higit 9,000 riyan ay mula sa Gaza Strip. Nasa 140 naman ang mula sa West Bank at 1,400 ang mula sa Israel. Sa gitna ng mainit pa ring bakbakan, stranded ang ilang dayuhan sa Gaza. Pansamantalang ipinatigil ang pagpapalikas sa Rafah Border Crossing, ang tanging daan ng mga dayuhan mula Gaza papasok ng Egypt. Ipinatigil ang evacuation matapos masapul ng airstrike ang isa sa mga ambulansya na may dalang nasugatan mula sa sigalot.
العزاء كل العزاء لهذه لأسرة العائلة الشهيدة هؤلاء المدنيون.
Bukod sa Gaza, mainit din ang bakbakan sa Lebanon kung nasaan naman ang grupong Hezbollah na kalaban din ng Israel.
نحن أمام جريمة ضد المدنيين والأطفال.
Sa kasamaang palad, nadamay sa isang airstrike ang tatlong bata at kanilang lola.
صحيح أننا نرى العدو ما يرتكبه في غزة، كان يحمل الناقورة، كان شهداء مدنيين، والإعلام اليوم العدو الإسرائيلي قبل.
Sa kabila niyan, ipagpapatuloy pa rin daw ng Israel ang opensiba sa ilang lugar sa Lebanon base raw sa nakukuha nilang intelligence information. Kasalukuyan naman nasa Baghdad, Iraq si US Secretary of State Antony Blinken. Nakikipag-usap daw siya sa ilang leader para sa humanitarian pause sa bakbakan ng Hamas at Israel.
Can advance things that we're all trying to accomplish, including getting hostages back, including getting a lot more assistance into Gaza, including getting people out of Gaza.
Nauna nang sinabi ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu na hindi magkakaroon ng ceasefire hanggat di pinakakawala ng Hamas ang kanilang mga hostage.
But our common assessment of all of the, not only the cabinet members, but also.
Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.